Check up brakes.
So, i-jack muna natin. I-jack lang natin hanggang sa umangat yung sasakyan. Pagkatapos, kukuha din tayo ng jack stand para sigurado tayong hindi babagsak tong sasakyan na ginagawa natin. So, ito, pag nilagyan na natin, siguraduhin natin din nakalagay sa tamang posisyon yung jack stand natin, ano, para sigurado. Siguradong hindi babagsak sa atin. Gayon din sa kabila. Lalagyan din natin ng jack stand. So, pag pareho na natin lagyan at pantay na pareho yung jack, jack stand na nilagay natin, pwede na natin ibaba tong jack para hindi mapagod yung jack natin. Pwede na natin tanggalin tong gulong para makita na natin yung brake shoe kung makapal pa o kailangan na rin palitan. So, bago pala natin tanggalin yung brake drum, kailangan i-release muna natin yung handbrake para matanggal natin yung brake drum. Tapos kuha na rin tayo ng pang-puller natin dito sa drum. Kasi mahigpit, hindi natin matanggal ng basta-basta ito. Pukuin natin ng konti para mag-release yung drum. So ayan, medyo lumuwag na, pwede na natin tanggalin. So yung brake shoe, medyo manipis na rin, kailangan na rin natin magpalit. So ganyan na lang yung kapal niya.
Naman natin i-check yung sa may harap sa may brake pad kung makapal pa. Siguraduhin din natin kung saan natin ipwesto yung jack para iwas aksidente na rin. Tanggalin na rin natin yung gulong para makita na natin, mabuksan na natin yung preno sa harap. At tanggalin natin tong caliper para makita natin yung brake pad. So, ayan, manipis na din pala. Pareho na din dun sa likod, kaya papalitan na din natin to.
Thank you for watching.